Doon sa mga nagtanong na pag binuksan yung oil cap ng makina, may natalsik na langis pataas pag bagong start. So sa mga ganitong diesel, normal na yon na kapag bagong start ay tumitilamsik talaga yung langis. Kasi nga yung langis niya, pa niya i-distribute sa buong makina. So umiikot pa, kaya yung unang buga niyan talagang titilamsik pa yan. Pero kapag ka mainit na yan, yun, mawawala na siya. Mawawala na siya at meron, kung magka meron man, tilatilamsik lang. Pero yung unang start talaga niyan, talagang tumitilamsik. So ayan o, ini-start natin, bubuksan natin yung oil cap. Kasi ito, oh, ayan o. Oh. May natilamsik na langis. Oh. Pag unang andar niya, malamig pa ang makina. So kapag uminit siya, mawawala na yan. Kaya bubuksan natin yung pinaka oil cap niya. Oh, ito oh. Para malaman natin, ayan oh. Oh, diba oh. Wala siya oh. Kasi mainit na yung makina niya oh. Oh. Wala na siyang tilamsik. Oh. Kasi nga mainit na yung makina niya. So kapag kasi ay malamig pa, natural, may tumitilamsik sa kanyang langis. Kasi nga, unang bomba pa lamang niya, unang bomba. Kumbaga, malakas pa rin pressure. Pero pag umikot na, nag-distribute na doon sa kanyang buong makina, nawawala na yung tilamsik ng langis. Okay, ganun lang. Isinare ko lang, ibinahagi ko lang doon sa mga nagtanong sa akin.